Guys, i-flex ko lang ano. Dito may bagong gawa na attraction dito sa may Bitan. Kung nakikita nyo yan, yan, yan. Diyan yung uh, hanging bridge. So pag nandyan kayo sa hanging bridge at nakita nyo yung, yung tulay na yan, yung pangalawang tulay, dito lang yon sa baba nun. Yan. So yan, mga yan, dam mga yan, dam. So sa baba nito, mayroon siyang attraction na, na napakaganda. Yan. Hanggang mula doon, hanggang dyan. Yan. Papunta roon. Diyan. Diyan. Diyan yung mga bagong attraction ngayon na bagong gawa nila dito. So, di ba? Nakaka-amaze kasi dito sa Taiwan po, uh, kung nakikita nilang uh, pakipakinabang o kaya magandang gawing attraction, ginagawa nila. Katulad niya, no? Yan, yan. Diyan, halaman yan. Tapos may mga halaman din yan. So, pinapatigas pa lang nila yan. So, maybe next year or itong taon na to, malalagyan niya ng mga bulaklak, mga pananim, ganon, di ba? So, di ba? Oh, nakaka-amaze. Ito dati kasi, damuhan mga yan. Damuhan. So, ngayon, napag-isipan siguro ng government nila na ito, idudugtong doon. Papunta roon. Kasi yan, bike lane yan. Idudugtong nila papunta rito. So, didire-diretso na yan sa may hanging bridge sa Bitan. Ang ganda. So, yung kanina, bumaba ako doon. Mayroon doon siyang tubig na hagdanan. So, mamaya ibibideo natin. Titignan natin yung uh, pagkagawa. Maganda. So, ito yan. Andito tayo ngayon sa sa ginawa nilang, uh, yun, uh, may mga pader dyan na ginawa para sa ganun yung lupa hindi siya magsisu, kumbaga ma, uh, magla-landslide. So, linagyan nila ng konkretong simento na harang para ginawang parang hagdan-hagdan siya. Ayan. So, ito. Alam ko to, plastic to eh. Hindi ito kahoy. Plus ito. Ay, kahoy pala, kahoy. Ito bakal. Bakal to. Oh, tingnan mo naman, 'di ba? So, kumbaga pag nagbabike ka rito, ma-attract ka, mawawala yung pagod mo kung malayo yung binabikan mo, mapapadaan ka dito. Ayan, oh, yan lang. Tingnan mo, pwede ka doon, bumababa ka doon, bababa ka, papunta rito. Yan, yan, doon. So, may butas doon na maliit, ayun, oh. Kung ba sisilipin mo yung umaagos na tubig, yan. So, ba- pupunta tayo doon.
So may naglagay pa sila dito ng waiting shade. So salamin pa. Oh, oh ito. Pakaganda, di ba? Oh, salamin. Oh, ang ganda. Salamin yung pagkagawa. Pwede ka tumambay dito. Pero iparada muna natin yung bike natin dito. So, bababa tayo, titignan natin yung tubig. Doon. Oh. Dito nagsus nagsisimula yung tubig. Yan, ang linaw oh. Ang linaw. Dam ito, dam. Inayos lang ng maigi. Inayos lang nila ng maigi. Ginawa, gumawa sila ng atraksyon. O tingnan mo, walang kabaso-basura. Malinis. Diba? So, kung ganito lang sana yung mga ilog sa atin sa Pilipinas, naku po, dadagsain at dadagsain kasi mas maganda yung mga tubig doon sa atin. Dito kasi, yan, napalibutan na ng building dito ha. Yan, napalibutan na ng building. Yan. So dito naman, bababa tayo. Oh, tingnan nyo ang ginawa nila, di ba? Mula dyan, punta ron, bababa dito. Sliding water ang pagkagawa nila. Ayan. Sliding water na may man-made na bato-bato kay harang-harang para sa ganun hindi tuloy-tuloy yung tubig. Para, para sa ganun ay mabagal siyang bababa papunta roon. Di ba? Ganda, ang ganda ng naisip nila. So hindi nakaka, kumbaga, paano nila ginawa ganito? Ang galing ng engineer. Ang galing. Oh. Wala no? Yan oh. Oh. Kita nyo? Papunta roon. Doon. So ito ngayon yung sinasabi kong pader. Yan, yung mga pader. Yan oh. Para yung lupa hindi magla-landslide. Hindi guguho. Kumbaga. Oh, ayan. Ang haba oh. Oh. Hanggang doon. Doon may ibon pa oh. Ayan. Oh, tignan nyo, di ba? Doon oh. Oh. Ang haba. Ang galing. Pwede ito sa atin. Pwede mangyari ito sa atin. Sana lang nga. So, ito yung tubig. Oh. Ganda, di ba? May salamin. Kapal to. Kapal to na salamin. Lakas pa ng tubig. Yan, salamin to.
Ayan. So ito yung ah, ano nila, paano nila ginawa. Ito yung ah, ginawa ng foreman. Oh, ayan oh. So ito daw yung mga isda nga na nandito. Ayan. May tilapia. Mostly tilapia yung nandito. Nandito. Kasi itong damuhan to dati, damuhan. Damuhan. So ginawa nilang attraction. Gumawa sila ng uh, attraction dito. Pang sa ano, habang ah, doon, habang nagbabike ka, nagjogging-jogging, makikita mo dito. Yan. Kita mo dito, pag wow, ang ganda. Di ba? So, yan lang guys. Nakaka-amaze lang. Oh. So, akyat tayo ulit. At ay papakita ko yung buong taas na talaga. Pinakamataas. Sign mo lang yung mga nakasign dito. No climb. Climbing. No climbing. Mana sign din. May sign siya. So, dito na tayo sa taas. Kung may drone lang sana, maganda. Makikita mo lahat. Drone. Yung paano ginawa yung instructor na to. Infrastructure. So, nakakabilib talaga. Mahilig, mahilig kasi sila sa mga nature, ganun. Kung ano yung pwedeng gawing attraction. Para sa ganun eh, ma-attract yung mga kabataan, mga tao, either. Diba? Ah, ayan, dito na taas. So, yun lang guys, ang in-update ko sa inyo dito sa may Bitan. Bitan ito banda. Dulo lang lang siya ng ah, yun yung hanging bridge. Yun yung hanging bridge. Papunta kayo dito, pangalawang tulay. Makikita nyo na to. Oh, dam yan. Ilog. Oh, diba? Nakaka-amaze. So yun lang guys ang update ko sa inyo dito sa may Bitan. So kung yung mga baguhan na nanonood pa ngayon, pwede nyo bisitahin aking channel, Parong T V. Maraming maraming salamat po.